I want to see you take a bath.
Me? Why?
Ngayon na, Daddy.
Okay. Sarap ng ulam!
Nagiging
Siyempre yung cereals everyday cancel muna. Cheat day ngayon, cheat day.
Talaga. Cheap day, kahapon ka na naman nag-umpisa, kaloka ka. Medyo nakakaloka ka dun sa part na yun.
Ano lang, mami, huwag bigla.
I want cereal, Dad.
Gradual lang. Ha?
Cereal.
Ayan, narinig ka tuloy niya.
Cereals? Right. Sure.
I want milk too.
Milk.
Maanghang pala yung tosino.
Ang sarap.
<laughs> Buti na lang may ano, cereal.
Si Ace pa nga nagdadukong.
Natikman ba ni Atalia? Nakain niya?
Hindi.
Hindi. Buti na lang. Hindi siya kumakain yan eh.
Kasi red. Ewan ko sa kanya, arte.
Ayaw niya ng ano.
Cereal lang and ano, rice.
Cereals lang siya and rice daw. Kain po.
Kain.
Si Izzy, oh, maanghang na pero gusto pa oh. <laughs> Oh, vitamins. Ganito yung vitamins nila guys, so parang gummy. Sa Philippines kasi puro ano tayo dun, di ba, is puro pang liquid. Oh, kuha ka ng ilan, tatlo. Careful.
Pwede mo hawakan.
Morning!
Morning.
Morning!
Mga Biyernes Santo kayo.
Oh, good morning!
Mommy!
Ay, hatid na namin si Kuya.
No! Oh, no, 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 no.
Yan. So, hindi siya nag-school bus, hindi siya nag-school bus pala, guys.
Oh, no. Hindi ako tita.
Kasi bakit nga ba ayaw niya? Nung una lang, parang naano siya nung una.
Hindi ako tita. Hindi ako tita.
Na-hype.
No, ay, di daw siya kita. Wow, ganda naman. Good morning.
Hatid namin si Kuya. So, hindi siya nag-school bus. Gusto niya kasi na, naglalambing siya. Gusto niya ihatid na daw namin siya pagpapasok. Yung school bus dito dumadating 7:15. Pero ang start pa ng klase nila is 8 a.m. hanggang 3 ng hapon nasa bahay na yan sila. Dinadrop ng bus. Sa pag-uwi naman, sa school bus siya guys sumasakay. May nagtanong kasi.
At 3 p.m. dumarating yung school bus from school.
Sakto, oo.
Dati kasi nag-school bus siya kasi marami siyang kasabay. Ngayon kasi naglipatan yung mga kapitbahay namin na ano,
Siya na lang. Mga bata, oo.
mga bata, kaya wala siyang kasabay.
So,
So nag-ano na lang siya na ano, nag-request siya na magpahatid.
nagpapahatid. Oo, so yun. At saka, 4 to 5 minutes away lang sa amin yung ano, yung school ni Kuya, malapit lang. Kaya inahatid na lang namin siya. Buong family naghahatid sa kanya. Ayan. Kasi minsan lang naman yan siya bata. No, Ace?
Yeah.
Minsan lang, memory niya yan.
Hello.
Sweet-sweet nga talaga. Lagi hinahatid si Kuya.
Oh, ganda naman dress niyan, sexy.
Sexy!
Ang gusto niya yung tinatawag siyang sexy.
Princess! Look! <laughs>
<laughs> Ay, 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 ay.
Uy? Ayan guys, oh. Ano yan?
Hunted.
Hospital yan. Oh.
Hunted.
Haunted hospital na nga daw.
Yeah.
Yes,
No, Dad?
Old South Pittsburgh Paranormal Research Center.
Daddy Rick John. Daddy Rick John. Dad, I go Rick John.
Oh, talaga?
Yun yung tawag sa kanya.
Go Rick John.
Yung nakalagay sa Yeah.
Pero dating hospital yan, di ba? Oh, yan. Paranormal, ano,
Daddy
Yan yung
research center.
ever.
pinapanood dati sa YouTube na ano, Haunted Hospital.
Daddy going to work.
Ah, haunted hospital.
Dad,
Tara.
Dati pinapanood lang natin.
work, work.
Trivia, trivia. Ito. Tapos, gusto ni Kuya dumaan sa high school.
High school.
Ito na yung high school nila, oh.
High school.
South Pittsburgh High School. Katabi lang halos.
Yeah, mga one block away lang.
One block away sa elementary. Gusto ni Kuya dumaan. Kasi dyan daw siya mag-high school.
Oh, yan. School niya daw yan.
<laughs> Matagal pa yon. <laughs> Drop off area.
Doctor area.
<laughs>
Chakuguga.
Ready?
Diyan ka magaling eh.
Yes.
Very good. Ito na nga, buwisit na naman siya.
So itchy.
Asa mood na naman sa Talia.
Nakatulog na daw kasi may energy na.
So itchy.
Okay, tingnan natin later pagkahatid kay Kuya, okay? Balik na kami. Si Daddy may duty pa mamaya. Last niya, pang third night. Ang bilis lang. Tas ako na, parang gusto ko na umiyak.
Iyak, iyak ka lang, mami. Iyak ka lang.
<laughs> Ay, ba't ganun? Ang bilis lang ng 3 days off, guys. This is my last day ng off. Bukas ako naman ang mag-duty. Just me, ba't ganun?
Gulong ng palad.
Na-anxious na naman ang lola nyo. Charot.
Gulong ng palad na naman. Siya na yung kakanta ng gulong ng palad sa akin. <laughs> Ay, let's go home! Sa bahay, mga gawain bahay naman naghihintay sa atin, guys.
Dad! Dad!
So, let's go. Bumalik tayo dun sa may hospital, guys.
Dad!
So, ayan, oh.
Dun tayo dun. Daddy, dun. Okay?
Ito, guys, oh, mga paupahan din to, daddy, no?
Ah, papa, mga low income.
Ayan, mga sabi nila, oh, sabi nung land, ano namin doon.
Siguro mga $300 to $400 per month yan.
Dad! Dad!
Ayan. Maliit yung daanan nila dito, eh.
Daddy will drive.
Oh.
Dad, look at my swing.
Yeah.
My swing na. My release.
Itong side na to medyo ano, masikip.
Ooh.
Parang medyo, oo, parang crowded.
Parang hindi na plano tong lugar na.
Crowded.
Dad!
Medyo masikip.
Dad!
Yeah. Yan guys, binebenta guys.
Ito, binibenta yan.
Dad! Dad!
Oh.
Dad!
Yeah.
Parang liblib siya dito eh, oh.
Daddy can drive. Dad!
Yeah.
Bundok na kasi siya.
Dad! I'll go first.
Ito, bundok.
Yeah.
Daddy will drive.
Ah, syempre like Talia.
Tapos, ayun, meron silang cemetery dito. Ang liit lang eh, oh.
Daddy is scared. I'm scared like dragon.
Ito, cemetery.
I got to cry.
Ito yung private school mga paparating tayo. Private school.
Ito, private school. Puro ano yung nakukuha ko eh. Ito, private school yun, guys.
First, Dad, Dad,
Elementary ba, Dad?
Ah.
Dad, Dad, I school, Dad.
Elementary private school.
Dad, I school, Dad.
Hindi, dun ka lang sa public.
Public ka lang.
Dad, I school, Dad.
Public lang tayo, ah.
Dad, I school, Dad.
<laughs> Ito gusto ko bricks. Mga ganyan style.
Pamatagal.
Baby Dad. Mom, baby Dad.
Apo, ayan, maganda rin.
Baby
Tingin-tingin ng bahay.
Dad. Mom, ito ko cat.
Po! Oo, anong color?
The color color siya.
Hindi mo lang alam, hindi ka sure, no? Pero cat lang.
Ring orange.
Orange. Wow!
May red orange.
Orange, si Garfield.
Ito yung maganda bahay na dito. Yan yung bricks na yan. Yan, kaklase ni Ace yung bata na yan.
Ayan, no? Ito.
Kaklase ni Ace
Tara.
Dad.
yung
So, ito guys, breakfast na. Ako naman mag-breakfast. Muffin and macaroni ito ginawa ko kahapon. Macaroni with cheese and mayonnaise. Ganyan. Tapos, si Atalia. Hi, Atalia! <laughs> So, kami na lang dalawa magtutuos ngayon, guys. Kain!
Okay, Mom.
Ha?
Ayan, so ngayon, lulutuan natin si Atalia nitong spaghetti, tsaka yung ulam namin para sa lunch. Magbibistek beef and maghuhugas.
One eternity later.
Tada! Finished product! Beef steak, bistek Tagalog, and spaghetti ni Atalia. Yay!
Hello guys.
<laughs> Happy ka na, may spaghetti ka na.
Yeah, ito is spaghetti and ito.
Okay. Kamusta? Yummy?
Yeah, kain po, kain.
<laughs> Kain po.
Ito spaghetti.
Oo, spaghetti ka ngayon, no? Ayaw mo kasi kumain ng iba. I-wait na natin si Kuya from school. Wait natin siya dito. Parang uulan. Ayan na ang bus.
Wait, papatingin lang ako kasi naawakan na animal pero hindi siya harmful.
Asan? Ano titignan mo dyan?
Yung mga yan, alive yan. Yan, no? Yung klaseng ganyan, alive yan.
Mga bee?
Hindi yan bee. Ibang insect.
Ayan o, bee, oh.
Hindi yan bee, shell niya yan, shell.
Ah, siya niya. O, tara na, anak. Magpahinga ka na. Pagod ka?
Dami, oh.
Pagod ka, anak? Oo nga, no. Ayan, oh. Tara na.
Okay.
Pasok ka ulit bukas.
Okay.
Butas-butas, oh. Wala, tara na. Baka may ahas. Patingin! Di ba may ganyan ka kahapon?
Katapon ko, gusto ko ipalat.
Parang shell nila. Nagbabalat sila tapos buhay pa naman sila.
Hindi balat to eh. Nasabi mo na eh.
O, halika na. Tatlo lang, anak. Tama na yan.
Okay na tapos.
Uwi na tayo. Uwi na.
Okay.
Kamusta school?
Good.
Ay, ayan na, gising na si Daddy.
Yung ice yung meron dilag
Wait, ako.
Ah, sige, Atalia naman.
Oh, si Italian ice.
<laughs>
Oh, oh.
Ano ba yan?
Wait, parang iba si Italia.
Anong itsura?
<laughs> Itsura parang, wait.
Hindi, ayos lang, ayos lang. Yung amount mo
Ito kaya, ito kaya.
Hi guys! Ito si Miss Little Preschool, Pre-K, Pre-K.
Three, baby.
Our list, Miss Little Pre-K Lady.
Oo, ito si Atalia, magpi-pre-K na sa... Kailan napasok nila dad? June, August,
Wait,
August pa.
September.
August.
Oo.
Oo.
August!
Oo. So, ayun guys, pag magpi-pre-K dito, dapat mga 4 years old na siya.
Hey, Bambi, Bambi, bam, abi, bam.
By August 15 nakalagay doon.
Ah, libon, libon, libon.
So, yeah, magtuturn siya for this July. So, pasok na pasok na siya mag-pre-K.
Yeah.
Wait, there's the scope.
Ayan.
Your scope, yeah.
Sasabihin natin sa kanila kung ano yung mga requirements para if ever may mga anak din kayong mag-enroll dito.
Daisy. 3.
So, yung pinasa lang namin para kay Atalia's enrollment, guys, ano, meron pinapirmahan na form.
Oh,
Yung registration form, tapos yung physical and immunization record. Yung immunization record yung galing sa Philippines, di ba?
Ah, tapos ano, pumunta kami sa ano nila, sa doctor accredited hospital nila or mga clinics para ma-compile yung ano nila, immunization.
Daddy, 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 Daddy.
Oo. Meron silang, oo, may,
Parang magkakaroon sila ng record doon sa isang clinic na under ng Marion County.
oo, yun. Oo, tapos pinapasa yung result dun sa school.
Mhm.
Daddy,
Tapos copy ng birth certificate, yung social security card, copy rin, di ba, Daddy? Tapos yung phone number ng doktor, yun nga, kasama na yun dun sa pinuntahan namin.
Ah, copy lang lahat.
May PE siya, di ba? Yung physical exam.
Ah, physical exam yan, kasama na yun. Ah.
Kasama, in the physical exam.
Mm. Hindi physical.
Tapos ano, oo.
Kasama.
<laughs> Tapos di ba, Daddy, yung, ano pa siya eh, for approval pa kasi tinitingnan pala nila dito, ano guys, yung bracket ng income ng parents, di ba?
Oo.
So, by June pa, nagpasa na kami, tapos nag-meeting kami ng May 2. And then, sabi by June, magpapadala ng email kung pasok si Atalia sa ano.
Oo. Sana pati outcome.
Anong outcome? <laughs>
Wait, tara ng income.
Ano? <laughs> Ano guys?
<laughs>
Ewan ko sa'yo, ano ba yun, Daddy?
Pero mas malaki kasi yung outcome. <laughs> Dito po.
Ang corny, hindi kita naging sa joke mo. <laughs> Ayan guys, so abangan namin kung makakapasok siya.
Mga
Ayan yung ano niya.
Nagbigay sila ng mga babasahin. Ayan. So, abangan namin.
Di mo kasi pwedeng dayain yung income mo dito kasi nasa kanila yung mga records mo, pwede ka nila i-background check. Eh.
Bina-background check pa kasi. Oh, yun. So, ayun, may background check sila.
Yeah.
And then, 6 hours daw yung ano nila, yung school nung pre-K.
Kung sakasakaling diyan sa matanggap siya doon.
Kung sakasakali. Sana. Yun lang.
Pero sana para same school sila ng kuya niya.
Oh, para same school sila. Sana matanggap. Balitaan namin kayo, guys. Thank you for watching our video for today. Bye-bye. Like and subscribe. Comment na rin. <laughs> Papasok to mamaya. Sige, ako na next bukas eh. Bye-bye!